Sa isang liblib na baryo sa Pangasinan, matatagpuan ang isang matandang balon na noon pa man ay pinagmumulan ng takot at hiwaga. Ang balon ay nasa gitna ng isang bakanteng lupain, napapaligiran ng mga matatayog na punong kahoy at makakapal na damo. Kahit na matagal nang tuyot ang lupa sa paligid, ang balon ay nananatiling puno ng tubig, malamig, madilim, at tila walang hanggan ang lalim. Wala pang tao ang nakasipat sa pinakailalim nito. Sinasabi ng matatanda na noong unang panahon, bago pa man dumating ang mga Kastila, ang balon ay pinagkukunan ng malinis na tubig ng buong baryo. Ngunit isang araw, nagsimulang mawala ang mga hayop, mga kalabaw, kambing, at maging mga aso. Ang mga ito ay natatagpuan na lamang sa gilid ng balon, walang buhay at tuyot na parang piniga ang kanilang dugo. Mula noon, unti-unting kinatakutan ang balon. Pinaniniwalaan na isang halimaw ang naninirahan sa kailaliman nito. Wala pang nakakita ng malinaw, ngunit may mga kwento tungkol sa mahahabang kamay na kumakapit mula sa dilim, mga matang kumikislap na tila apoy, at isang tinig na umuukit sa pandinig ng sinumang malapit sa balon. Tuwing gabi, lalo na kapag bilog ang buwan, maririnig ang kakaibang ungol mula sa loob ng balon. Ito ay hindi ungol ng tao, hindi rin hayop, kundi isang malalim na tunog na parang pinagsamang iyak at halakhak. Ang hangin sa paligid ng balon ay nagiging malamig, at may halimuyak ng bulok na laman. May nagsasabing ang halimaw ay dating isang tao, isang albularyo na isinumpa dahil sa maling paggamit ng kanyang kapangyarihan.
Sa kanyang kasakiman, ginamit niya ang mga agimat upang makapangyari sa iba. Ngunit siya ay pinarusahan at isinumpang mabulok sa ilalim ng lupa. Doon siya naging isang nilalang na uhaw sa dugo. At ang balon ang naging kanyang piitan. Sa tuwing may naliligaw na bata o hayop sa paligid, isang mahaba at malamig na kamay ang dahan-daang aahon mula sa tubig. Minsan, ang mga daliri ay mahahaba, matutulis, at parang ugat ng punong kahoy. Minsan naman, ito ay parang mga galamay ng isang dambuhalang nilalang sa dagat. Ang sinumang mahawakan nito ay biglang hihilahin pababa, walang makakapigil. At kapag sumilip ka sa gilid ng balon, madalas mo lamang makikita ay alon sa tubig, parang may mabigat na bagay na lumubog. Isang gabi, ayon sa mga matatanda, may mga mangingisdang dumaan sa tabi ng balon. Narinig nila ang tila iyak ng isang bata mula sa kailaliman.
Tulungan niyo ako.
Anang tinig. Ngunit nang sila ay lumapit upang silipin, biglang bumangon mula sa tubig ang pulang mga mata ng halimaw. Sapat na yon upang takbuhan nila ang lugar at huwag nang bumalik kailanman. Sa paglipas ng panahon, maraming pagtatangka ang ginawa upang takpan o tabunan ang balon. Ngunit tuwing binubuhusan ng lupa o bato, sa susunod na araw ay muli itong malinis, walang bakas ng itim na bone. Para bang mismong lupa ay tinatanggihan na tuluyang isara ang balon. Kaya hanggang ngayon, ang balon ay nakatiwangwang pa rin, tila naghihintay ng panibagong biktima. Maraming mga kabataan ang nagtatangka pa ring lumapit upang subukan ang kanilang tapang. Ngunit sila ay agad pinagsasabihan ng mga matatanda, huwag ninyong subukan.
Ang halimaw sa balon ay hindi natutulog. Kapag naramdaman niya ang inyong presensya, baka kayo ang susunod na hihilahin niya pababa. At sa katahimikan ng gabi, kung minsan ay maririnig pa rin ang malakas na pag-ungol mula sa kailaliman ng balon. Isa itong paalala na sa Pangasinan, may mga lugar na hindi dapat gambalain. Sapagkat ang mga nilalang na naruroon ay hindi lahat ay tao, at hindi lahat ay dapat makalaya. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, maaari mong i-like at mag-subscribe ka na para sa iba pang mga katatakutan. Mag-iingat ka.